Una, bago magsalita, tanungin muna natin ang ating mga sarili. Makakatulong ba ito o makakasira? Isang ugali ng Muslim, bago magsalita, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan o liyasmut." Sino man daw anya ang sumasampalataya kay Allah at naniniwala sa araw ng paghuhukom, falyaqul khairan, magsalita ng kabutihan o kaya'y tumahimik. Kaya bago tayo magsalita, bago tayo magdala ng kwento, bago tayo mag-post post sa social media, tanungin natin ang sarili natin. Timbangin natin, eto bang sasabihin ko, eto bang post ko, mas malaki ba ang kabutihan o mas malaki ang maidudulot na kasamaan sa pagitan ng Muslimin? May nakuha kang balita, may nasagap ka. Kung pagsasabihin ko, ipagsasabi ko ba to, makabubuti ba o makasasama? Upang makaiwas tayo na maging namam o maging giba o maging fatan, maging resulta ng problema sa community, so ating may babanggitin tayo o bibigkasin tayo o ipopost tayo.